Welcome sa bahay ni Aimtin!
Tao po. Si mama mo.
Eh, dito po kami sa gitnang-gitnang palayan. Ang daan ay rough road. Gitnang-gitna talaga ng palayan ang bahay ni Aimtin. Ayan po si Aimtin. Aimtin, Aimtin. Ito yung bahay nila.
Uy, mabigat ka, Obel.
Mamaya.
Ate, pabukas. <laughs> Papasok.
Baka kasali ko sinong dumating eh, no?
Akala ko sino dumating eh.
<laughs>
Akala ko hindi ngayon dating eh.
Yes! Andito kami sa bahay ni Aimtin. Mini vlog!
Picture nga. Ay, cellphone ko andon. Picture nga.
Mini vlog kasama ko ang aking kapatid. Nasa gitna kami ng palayan. So ito ay Bertese.
Nueva Ecija.
Bertese Nueva Ecija.
Welcome sa Palayan.
Welcome to sa palayan ko. <laughs> Init.
Ayan, isama mo.
So didiretso. Mas malapit na. Tingin ko mas malapit na palabas to, no? Kasi wala, hindi ako makapag-backing.
Ano mo nga muna. Bigyan ko nga kayo ni ating chocolate.
Sige. Po yung bahay ni Aimtin. Oo.
Get
Matagal pa naman, June pa naman eh. Ano ang likuran nito? Palayan to. I mean, hello po. Hi! Anak, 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 anak. Abo sa ah, hello! Ah, mayroon silang ano dito. Bombahan, poso. May puno ng mangga, kaso walang bunga. Hoy, ate, may sili, oh. Dami sili na Aimtin. Yan po ang mga lupa ni Aimtin. Ano mga lupa niya. Ayan, ang poso nila dyan. Likod ng bahay.